Hi guys, uh, sa mga nakakapansin sa mata ko, ito yung sagot guys. Wala akong uh, Bell's palsy. Parang lang kasi ito ang naging epekto kasi nung inoperahan ako sa brain tumor. Kaya ganito na para akong may Bell's palsy. Yung mata ko kaya ganyan yan, hindi yan siya pantay na parang ito parang minsan steady siya, di ba? Tapos yung it, it, ito naman magalaw. Pag nagsalita din ako, hindi na ganun kano kasi nga ito hindi pa siya totally talaga one hundred percent na bumalik sa dati. Pero napaka ano na to guys, itong, itong mukha ko ngayon ay ang laki ng pagbabago kasi noon, nung after ko maoperahan sa brain tumor, hindi yan nasasara. Nilalagyan, pag natulog ako, nilalagyan pa yan ng ano, ng microtape. Napapansin ko rin, ang aking mata noon ay, alam mo yon, hindi siya nagbi-blink. Hindi yan siya ano, kumukurap. Tinitingnan ko yung pagbabago ng aking mata kung nagbi-blink ba siya, kung babalik pa ba siya, o magbi-blink pa ba, yung alam mo yung ganun. Tapos ano, yun dito talaga ano to, uh, na-paralyze kasi to eh. Temporary paralyzed, parang na-trauma yung mga nerves nung after ko maoperahan. Kaya ganyan siya. At saka, alam mo ba, nung after kong inoperahan, hindi ako makalunok. Sobrang hirap. Nahirap akong ano, lumunok talaga. Kaya ano, ang ginawa ko noon, nung after ng operation na hindi ako makalunok, ini-imagine ko talaga na paano ba ako lumunok noon? Bakit noon eh, pag uminom ako ng tubig, grabe ako kung lumagok. Tapos sabi nga ng doktor, pag hindi pa ako makalunok, ano, ah, lalagyan ako ng N G T. Yun, sa awa ng Diyos naman, hindi natuloy nalagyan ako ng N G T kasi lagi ko talagang pinagdadasal kay Lord na, na ano, na makalunok ako. Tapos ini-imagine ko siya na, na kung paano ako makalunok, pinapractice ko. Tas ang laki ng tulong ng ano guys sa akin, yung mangosteen. Kasi parang yun yung ginagawa kong candy. Yun, lagi ko yung ano, doon ako ano, unti-unting napapractice yung pag ano ko, paglunok ko. Yung mangosteen, gustong gusto ko yun nung ano, bagong opera ako. Kahit liquid, ang hirap talagang lumunok nung time na yun. Kaya alam niyo na, yan Bell's palsy, yan ay side effect po yan ng ano, uh, brain tumor operation ko. Kaya nangyaring ganyan. Uh, two thousand nineteen kasi inoperahan ako sa brain tumor at ano, hydrocephalus. Bali, July, hydrocephalus, tapos August, yun, tinanggal na yung tumor. Ini-exercise naman yan. May mga pina, ano, na exercise sa akin, yung facial exercises. Parang tutulungan ko daw, itat-, ganyan, itataas.
Pag ganyan ako, pag itataas ko yung kilay ko, tutulungan ko rin ganyan. Tapos, basta parang inaano to, uh, ginagamitan ng stimulator para parang kinukuryente yung ano ko, yung dito, yung pisngi ko, mga dito. Noon, kinukuryente siya para magising daw yung mga nerves. Tapos hanggang sa ano, parang napagod ako, hindi na ako madalas nag-e-exercise. Sabi na yan guys, kaysa ano, kaysa dati na hindi, na wala akong boses, hindi ako makalunok, mas mahirap yun. Kaya sabi ng asawa ko, ayan, paano tataas daw yung kilay ko, itinigil ko yung pag-e-exercise. Kasi syempre, yung nag-e-exercise pa na exercise, tapos sabi ko, hindi naman din tumataas yung kilay, ganun pa rin naman. Kaya ano, ah, parang tinamad <laughs> na rin ako, kaya nung habang tumatagal, hindi na rin ako nag-e-exercise. Kaya uh, laking pasalamat ako kay God na, na eto, uh, nakasurvive ako. Uh, five years na. Five years na po akong survivor. Kaya thank you Lord.